Oh, hello mga marites! Mintak wealthy o nakapali, Diyos ko! Huling mula-mula lakwang pambururame, wala yung lisensya ako! Nga, nung nga naman makadikit yung Pokemon ko, may wala nga naman! Baka sakali may gebold niya kawangis na ni Pikachu! <laughs> o, nung nga kalingunan nga niya kuha balong may pasune palo! Ayok, makanyang kamarites, Diyos ko? Nuko, ko, pero lalong PSA ko may wala niya sinayoso kung minta PSA. O yan, sula, sula, eh, darayo ba lang talaga yung tindyanin at syukay yung papil ka Loko, mari, tese mo na pa maglokwan yung sarili mo, mag-search ka Google na. O papa yan, papagaral na ka kasing masalese, lagu-lagu ka niya nga, ni tak duma. <laughs> may glingon niya naman yung asawa ko, huling may wala yan naman yung PSA na. Rugo, makanyang kayo na ang pamangawan yung misawa? Rojos ko, nakakaba pila niya. Sabi ko kay ngasawa ko, lumwal na kepa, paminum kepa ang danong. O tarugo ating kepa PSA, may na kema, na pa namang kapali. Pero Diyos ko, pindali na nung marites din, dahil na may tampong lumpia. Alaya pa manaling unidara, yun na nekarano ko ay na narugong wila ko yung aldoy kaya pa may ayawos o yan after 25 years milog kami rin kening kilom. ay no ko na nasa kupali keng kilwal may bug kong may atake nya <laughs> <laughs> ka kwak ko rin PSA minga, rene, pala ko na laban tanong mawawala sabi ko no kita nga ay no ko is tumewala lapakang na mo si maprugum kening kilo boyta mesa kubuntok misa pali timpali ang pondim la may, may bugko pang manguko <laughs> Rojas ko akilala pareng magobra PSA kamarites ko pala reni shout out kay kayo jo buko ang kampala kening kilo PSA nakarakal mga indredo sore nya jo Nuko keng oras ay eh, lalawin kang lalawin wening oras pa kita galang kitang Eltio. Bantaro gumisana ng lingon eh bisang magbalik kini may bukong mayatake ken pali. <laughs> ay nuko, kaya ri pula pula iko dalan tambing ken pesero sitang PSA ko. Di na retcho, ko tambing LTO diyan. Masima, si Mapro, la pa. Punta pa makanyang oras, hala nang makain tao niya, nakabilis yung proseso. Lan mo naman, Rugo, Jo, hala nang kataw-taw, pipila na ke mo. O yan na ako na mga chi. Shoutout Taw ke ka, Jo. O yan, idara yu pula-pula, yakin sakop ka ikapawas. Ma, ah, si Mapro Gujo, wala na ba tao nakabilis yung proseso? Tambing cashier na ako. Ay, ninalas na mo, Diyos ko, yari na ako. Alo, eh. ko pa picture daray, hilawin nyo bala matsukuro keng kilob paradul. dul. <laughs> o yan, after 48 years, Diyos ko, ko si Ma. Si Mapro Gujo, pelu ba na ako na pa mo, balam 21 years old, japay bapa, charin!